Okay, so guys, meron tayong ano, may good news tayo, papakita ko sa inyo. Andito ulit tayo sa terminal. Okay. At may nasagap tayong balita. Ba't umikot ulit? May nasagap tayong balita starting May 20, 2024, Park Solution Incorporated will implement no sticker, no entry policy in all. Ibig sabihin, lahat ng pumaparada rito, no sticker, no policy. Iikot tayo ng isang ikot, guys. Okay. Kasi nandito na ulit yung mga bus. Ayan, Pa-Dingalan, Pangasinan, nandito na ulit. Ayan, Solid North, nandito na ulit. Tapos, syempre, yung mga babiyahe ng Manila, guys. Baguio, nandito na rin. Mga babiyahe ng Manila, guys. Ito na ulit yung mga bus ninyo. Good news para sa inyo. Yan. Nalaman ko lang kanina sa konduktor. Ayan, ayan na ulit yung mga bus, guys. Hindi na kayo kung saan-saan, hindi na kayo malalayuan. Nasa gitna na ulit sila. Okay, ayan na ulit yung mga bus. Pati Baliwag, nandito na rin. Ayan, Grace Park, Pasay, andyan na ulit. Okay. Yung isang inspector kanina ng bus, nandun sa pinipilahan ko. Yan. Nandun sa pinipilahan ko kanina. Ngayon, nagtanong ako. Siyempre, nagtanong ako kung bakit at kung kailan. Eh, sabi nga, andito na nga daw yung mga bus. Well, kahapon, wala pa yung mga bus dyan. Kahapon, wala pa yung mga bus dito. Kasi dumaan ako dito eh. Ngayon lang yan. Ngayon, yung inspector, syempre tinanong ko, totoo daw na ang gusto dito is monthly, each bus is 5,000 pesos. Bukod pa doon sa binabayaran nila na 18,000 pesos monthly. Hindi ko lang alam kung kada dock na ganyan, yun, kada biyahe. O isang biyahe, kunyari, Dingalan, dock ng Dingalan. Sa pinipilahan nila na yon, 18,000. Hindi ko lang alam kung ganon. Pero sabi, bukod pa daw sa 18,000, may binabayaran sila dyan. Bukod pa raw sa sinisingil na 5,000 per bus. Okay, tapos bukod pa doon sa paglabas-masok ng mga bus na meron silang parking fee.
Kada labas ng bus. Okay? So, yun, naliwanagan tayo doon at hindi na tuloy yung paniningil ng Cabanatuan Terminal or your Park Solutions Incorporated yata yon, hindi na tuloy yon. Okay, so good news, yung vlog natin na yan. Maraming maraming salamat guys sa mga nanood nung una nating vlog tungkol dyan sa bus terminal ng Cabanatuan City. At nandyan na ulit guys yung ano, nandyan na ulit yung mga bus. Yon, sa mga manonood dito guys, i-share nyo para malaman ng lalong-lalo na mga tiga Cabanatuan yung good news na yon. Alright? So guys, yun lang yung vlog natin. Hihinto lang ako dito at ika-cut na natin guys. Please do like and subscribe. Bye-bye!